Ayan mga kawaki, magbibigay tayo ng ulam kay Ka Flora. May sakit daw. Ayan. Manok to. At saka ito. Mga tuyo yan. Saka mga noodles, mga kawaki. Bigay natin. Ah, Kanario. Kumakain ka pa ba niyan?
Ayos lang.
Ha? Tuyo, nabasa kasi. Binilad ko lang ulit. Oh.
Salamat to. Salamat to.
Ayun. Ah, ay magkatay ka ng manok mo na mabalahibo, oh. Oh, mga mamahalin manok yan, mga kawaki. Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, pira. Anong nangyari sa'yo?
Ano ng trangkaso.
Ha?
Trangkaso.
Eto.
Ah. Uh, oh yan, oh, manok, lagyan mo ng papaya.
Hoy.
Para, kuan, natrangkaso ka?
Kahapon lang.
Ha?
Kahapon lang.
Kahapon lang?
Mangunguha ka sa luyot?
Baka nabinat.
Kuha ka sa luyot?
Hindi, meron ako ano.
Ha?
Ay.
Ay, nako, si Kaplora, oh.
Oy.
May sakit.
Ano?
Oh.
Bigay mo yung isang piling na saging doon.
Ay, hindi ah.
Hinog, hinog yun.
Ay, madami kami saging.
Tundan.
Ah, tundan, pahingi lang ng dalawang piraso, kakainin ko lang.
Na ano?
Trangkaso. Nauna siya, nahawaan niya ako.
Sa dalawang piraso lang, kanero, kakain lang ako.
Eh, hindi pa naman yata masyadong hinog yan eh.
Ano sumasakit ang tiyan mo?
Ulo, sa, sa ubo, sa paggamot namin.
Ulo. Ah, mayroon na siyang gamot. Papahid ka ng langis.
Hindi, kapag pag bumaba pala tayo, padalhan natin siya ng ano, dahon ng tahibo.
Pinu, pinunta na kami ng ano. Pinunta,
Ay, oh.
pinunta kami ng bisinato rito.
Ano, kakain na tayo.
Pampalakas ng...
Ayan oh, kami pang binigyan ng saging, mga kawaki, oh.
Eh, dalawa lang naman kasi
Oo.
Grabe, oh.
kami.
Oh, sarap nito.
Kakain, kakain na ako.
Gulang talaga sa puno kasi
Mm.
Puno.
naga, ano na siya, oh, bumibitak na, oh.
Mm.
Oh, sarap nito, matamis pag ganitong saging.
Hindi kasi kanina pa ako nag... Kanina pa kami nag-almusal, eh, anong oras na pala? Nagpagawa ko ng gulong doon, ano na?
Mag-alas kwatro na.
Mm.
Sira ng gulong.
Buti hindi kayo nano ng lakas ng ulan.
Hmm?
Wala naman ulan doon sa amin.
Hindi na, sa luyot?
Oh.
Hmm.
Ito, no?
Kunti lang kuya kanero.
Ano ng labong.
Ayun sa luyot.
Mm.
Yung saging na yan, baka binigay din naman sa akin nung dumadalaw dito. Yan, naman namin dami dalawa, dalawa lang naman kami.
Mm.
Mm.
Pag pumasok pa yung anak ko, may dala rin.
Mm.
Sabi ko nga sa mga nagdadala,
Kain tayo saging, mga kawaki.
Kailan pa yan?
pa, pangatlong araw ngayon.
Yan din yung dati?
Hindi, may yung dati.
Oo.
Trangkaso talaga to. Sasakit ang buong katawan, ala na ano.
Ay, ano.
Ah.
Hindi, tama-tama yan, oh.
Anong gamot?
Eh, kanya lagyan ng papaya.
O mamaya, dating yung anak mamaya siya nagluluto.
Hmm.
Kanina tanghali siya rin ang nagluto. Ah,
Naman wala ng paracetamol yan.
meron akong paracetamol, ayan, oh, may,
Ayan, may paracetamol.
Saka chloramphenicol.
may ano, may Bioflu.
Lagundi naman to para sa ubo to eh.
Sa ubo yan.
Hmm.
Sa ubo yan.
Lagundi.
O sa ubo rin, naubos na nga yan. Bago na nga yan lagundi.
Wala na kasing ano eh. Ah, chloramphenicol eh.
Hmm.
Kaya ang iniinom namin
Yun ang chloramphenicol, yun ang para sa trangkaso dapat eh.
yung ano, naglalaga ng dahon.
Hindi, amoxicillin. Saka paracetamol pagsabayin mo, Kaplora. Amoxicillin.
Ano, yung iniinom namin,
Antibiotic kasi yun.
Hmm.
yung iniinom namin yung taba-taba ng nilaga, at saka yung, iniinom to,
Ano?
Tawa-tawa.
Oh, pwede.
Mm, pwede rin.
saka yung ano, yung lapad ng dahon sa harap.
Hmm. Sige.
Parang ngayon lang yata kayo na, na.
Mapagaling ka, Kaplora, ha? Kami hindi na magtatagal kaya baka umulan.
Salamat.
Hmm.
Salamat, salamat kasi sa
Tuyo yan, marami yan.
Dalhin ko na to.
Piliin mo lang yung pwede mo dyan kanin.
Lapit. O, hindi awa ng Diyos. Nag-ilang araw namin ulam-ulam.
Hindi, tuyo yan. Marami yan.
Mm, salamat, salamat.
Mm.
Hmm.
Sige.
Nabuta kayo ng ulan.
Ihi muna ako dito, mga kawakan. Ganda ng lugar yan. Ang dami sa papaya o pagbaba, mangingi ako ng papaya. Hmm. Ang dami ng papaya.
A few inches later.
Tama na, kay ulanan tayo. Kumuha pa sila doon ng saluyot. Maggugulay kami ng labong doon, mga kawaki. Okay na yan, mara. Uh, kasi kami wala kaming tanim na saluyot doon, mga kawaki. Eh, tama-tama, maggugulay kami ng labong.
Mm.
Tama-tama yan.
Ayan, may
Kaneryo, salamat. Ah, tuloy na kami, baka umulan.
Ah.
Ah.
Oh, sige kayo maambon. Pagaling, Flora.
So,
Ayan, magbibigay tayo ng pan.
oo.
Oh. Ulam.
Dami ba kayo ulam yan? Oo.
Ah, dami yan.
Basta mayroon yan, eh, siyempre.
Ibaba mo muna yung dala mo. Nang. Baba mo muna, ilagay mo muna doon, sabit mo muna doon.
Magtitinda kasi.
Oh. So yan, na gagaling kay yung yung noodles natin galing yan kay Sir Randy Basid.
Oh, ipasok ko muna, baka... Galing ko yan sa baba.
Yung noodles yung tuyo sa atin yan.
Mm. Mm.
Oh, bahala ka na dyan kung ano luto mo dyan, prito mo yan o ano.
At saka pwede man halo gulay-gulay. Oo. Prituhin at saka ihalo sa gulay.
Ah, pa kayo sa bundok.
Oo.
Oo. Kanino kalabaw yan ang?
So ano, sindong. Motor niya,
Kay?
Sindong.
sindong. Sindong.
Ay.
Atras ako dyan, di kaya abot dyan yung kwan?
Basta maabot sa ano.
Hindi, kung dito ako banda,
Dito lang ano. Kunti naman daan dyan.
Oo.
Ano dyan, pwede ah. Dapat maabot ko yung ano, ugat-ugat.
di ba kasungayin niya ba?
Kung nga din. Maya-maya pa yun, uwi.
Asan ba si Sindong?
Palabas, wala motor niya.
Ha?
Wala motor niya, palabas.
Ay, naka, ano naman eh, nakataas naman ang ano niya eh, tali, hindi yan magiganyan. Kasi hindi siya makagalaw.
Ah.
Siguro tinaas kasi nanunungay.
Oo.
Ah, ganon nga.
Baka nanunungay. Matapang yan, pero
Oh, kaya gintaas yung ano niya.
mas lalo di kilala.
O kasi yung kalabaw doon yung pinag-usapan namin, no? Mga kawaki, oh.
Kasi sanay pa lang magkita doon dahil puto.
Ah, may buta ko dyan, buta. Siyempre lumaki na tayo.
Oh, ito na yata si Sindong, oh. Grabe. Falls yan, mga kawaki. Hmm. Hindi maligo dyan, eh.
Ay, lalim. Abot gid.
Grabe.
Ano? Yan.
Yan. Yan, yan.
Ito, ito, ito.
Yan.
Grabe. <coughs> Pili lang yung malalim. Yung mababaw. Grabe mga kawaki. Tawid sapa. Saan? Malalim ba dyan? Mababaw lang. Yan.
Ay! Pagod talaga ako.
Ah, inabot yung buta niya mga kawaki.
Nalusong ako sa malalim. Hindi ko agad nakita yung bato. Wala akong tungkod eh.
Katatapos lang kasi ng baha mga kawaki. Kaya medyo malalim-lalim yung tubig. Tinawid namin.
Hmm.
Yung dito sa sirang tulay. Ayan o. Oh. Tulay na sira yan. Mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit. Ayan, may tatawid. Sige, tignan natin yung diskarte mo sa pagtawid.
Tutulak na ito.
Susi.
Naabot yung buta ko.
Ayaw na umandar yung motor niya, mga kawaki. Hmm. Nawakiwak na siya. Ayan. Papatak-patak na naman yung ulan. Mga kawaki, umambon-ambon na naman. Ayan.
Hirap i suot na basa.
Dapat yan umaandar.
Doon, dito oh, sa kabila. Ayan. Inabot yung makina. Dapat umaandar yan bago na tinawid. Para hindi pasukin ng tubig. At kailangan pala mabasa para umandar. Pero ganito, kailangan dito sanay ka. Hindi ka sanay ah, wala mangyari. Hihina na rin ako kalalakad. Malalayo na rin lakad namin mga kawaki. Yung mga, yan oh. Yung mga kontraktor na mga walang hiya. Yan ang resulta. Yun. Yung mga kontraktor, di ba? Bilyon-bilyon yung kanilang kontrata. Pagkatapos eh, tignan mo ginawa sa tulay na yan oh. Ginawan ba naman itong malaking sapa eh, ginawan ba naman pagkaliit-liit na tulay? Ayan ang resulta. Hmm, sira. Tapos walang bakal. Oo. Tignan mong gawa ng mga kontraktor na yan. Oh. Meron kasing falls doon mga kawaki. <sighs> Grabe mga kawaki. Napakadulas. Mm-mm. Pero malapit na kami. Ay, daming bunga ng bayabas oh.
Ay,
Ayan oh, malaki.
kain ko ng bayabas. Saan ba?
Sa taas. Ayun, sa taas. Ah, mataas na yan.
Kasi tama na yun.
Tama na muna yan.
Bayabas. Pantanggal ng ubo.
Sayang mga kawaki yung suha oh. Oh, akan pa naman yan, pink na pink yung bunga. Namatay oh. Oh, parang Christmas tree tuloy. Tinamaan siguro ng kidlat to. Namatay eh. Oh. Nakakuha pa kami ng bunga dyan nung nakaraan ni Ma'am Edith. Edita Mix Vlog. Nung nag-akyat siya dito, nakakuha pa nga kami dyan eh. Ayun oh. Sayang, namatay. Ay, grabe. Dami pa naman bunga yan.
Salang na kasi oh. Salang dyan o ihi ng niya.
Saan? Ay, oo. Kabuti. Tara, biyan mo na yan.
Ihi yata sa ano sa ahas.
Ganyan. Kabuting ahas. Hmm. Ibig sabihin kabuting ahas, kinakain ng ahas pero hindi kaya kainin, kainin ng tao. Ahas lang kakain kasi makamandag yan eh. Kayang-kaya ng ahas ang kamandag. Hmm.
Dito siguro dito may yung nakabili niya sa baba.
Ah, adi masa ano balitis na pala lang sila.
Ito, itong bahay na to?
Oh, wala na bubong oh.
Eh, huwag mo
Sino nagbili sa kanila?
Baka yung mga ano dyan, yung mga tao dyan.
Magkano niya daw bininta to?
Di ba? Makabalik po natin siguro.
Adi, wala naman eh.
Eh, nawasak na pala tong kubo namin, oh. Matagal na ba nawasak yan?
Tagal na yan.
Sa hangin.
Tagal na po yan.
Ay, nawasak yung kubo namin dito, mga kawaki.
Ang parang
Ayan, oh. Bumigay na. Wala na kami tambayan dito. Oh. Eh, kuhan mo yan, kuhan dyan. Bigyan mo ng noodle sa katuyo si kuhan.
Sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.